Hi everyone! For today's video ay andito ako sa Elderly Center. At kasalukuyan na nagpapakain na kay Lola. Paano lang ako? Paano lang talaga ako saglit? Pa-vent out ako saglit. Ayan. So, ngayong umaga, medyo naimbyer na ako sa dalawang kalahi natin. Kasi, kanina, sa baba ng mall namin, merong ramp doon. Yung daanan ng wheelchair ba or nung yung ibang mga yung ibang mga delivery sa mall. Ngayon, pag yung yung ramp kasi na yon para sa wheelchair, medyo pababa siya. Sloping ba? Ganun. Ngayon, nung pababa kami, merong dalaw kasi nasa gitna na kami, merong dalawang batang nagtatakbuhan, naghahabulan o nag-uunahan makapasok sa mall. Kasunod nila yung mga yaya nila, which is mga Pilipina. So ngayon, medyo napabreak ako ng, ng ano, bigla. Eh, si, eh, si Lola naka, naka-belt. Alam niyo yung biglang kang na, na, na ma, ma, bigla kang nag-brake tapos si Lola is biglang na forward yung katawan ni Lola. Eh, di, siyempre masakit yun kasi may belt nga si Lola. Ngayon, sa inis ko, sinabihan ko yung dalawang auntie, ganito. Dahil nainis ako at na, na, naawa ako kay Lola kasi nung pag-brake ko ng wheelchair, na ganun si Lola, eh, siyempre may belt yun dito, parang naano siya. So sabi ko sa kan, sabi ko sa dalawang auntie, hawakan niyo naman yung mga alaga niyo. Uy, hindi yung basta-basta na lang tumatakbo-takbo nang walang nakahawak.
Yeah.
Sabi ko ganun. Ramp ito ng wheelchair. Siyempre, i-expect mo na may mga wheelchair na dadaan. Ay, Diyos ko, naimbyer na talaga ako. Ang sagot ba naman sa akin, ano magagawa namin? Eh, mga bata yan.
Yeah.
Sabi ko, may magagawa ka po ate, hawakan mo. Buti na lang talaga si Lolo ay hindi bumalik. Nauna si Lolo sa amin naglakad. Kasi kung bumalik yun si Lolo, mas malala talaga ang aabutin nilang ano, sermon. Imaginein mo, sasagutin ka lang na anong magagawa nila. Eh, mga bata yun. Nasa public place kayo, you should, ah, dapat hawakan nyo yung mga bata.
Bye.
Hindi yung pabayaan nyo lang silang magtakbo-takbo. Tapos pag na, tapos pag nasagi ng wheelchair, magagalit kayo. O, sa palagay nyo, sino ang may kasalanan? Kahit dyan sa Pilipinas, naranasan ko yan. Yung mga nanay or mga, yung mga guardian ng mga bata, hinahayaan lang tumatakbo-takbo yung mga bata. Tapos pag na, pag nabunggo, kasalanan pa nung nabunggo or nakabunggo. Dahil hindi nakatingin? Eh kayong mga guardian, anong, anong kasalanan nyo dun sa part na yun? Sige nga. Naimbyer na talaga ako. Sasagutin ka lang, anong magagawa namin mga bata yan? Uy, Diyos mio, Marimar. Paalam, yun lang talaga ang nirant ko. Gusto ko lang ilabas yung sama ng loob ko.
Bye.
Sa tingin niyo, mali ko?
Bye. Bye.